Itong subpoena laban sa ilang sangkot sa limang flood control projects ay inisyu na, ipinadala ho yan ayon sa kumpirmasyon ng Department of Justice. Yung petsa ho ng preliminary investigation na itakda na. Alamin natin ang kabuuan ng ulat mula kay Bombo Grant Hilario.
Naisyuhan na ng subpoena ang mga individual na sangkot sa limang flood control projects anomaly cases sa Bulacan. Ito mismo ang kinumpirma ng itinalagang officer in charge ng Department of Justice na si Acting Secretary Frederick Vida ngayong araw. Kanyang sinabi na naipadala na ng kagawaran ang subpoena kontra mga respondents sa reklamong may kaugnayan sa Ghost Infrastructure Projects cases. Ayon naman kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, ang mga subpoena anyay naisilbi na nitong nakaraang linggo. Kung kaya't anyay, gugulong o nakatakdang simulan na ang pagsasagawa ng preliminary investigation ng prosekusyon sa darating na ika-10 ng Nobyembre. Maalalang, ang limang kasong ito ay isinumite at inirekomenda na ng kagawaran sa Office of the Ombudsman kasunod na isinagawang investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ngunit ito'y ibinalik lamang ng Ombudsman sa Department of Justice sapagkat inatasan ng kagawaran na sila na ang manguna sa pagsasagawa ng preliminary investigation. Paliwanag kasi ng Tanod Bayan na iniiwasan dito na maging paulit-ulit ang proseso kung kaya't ninais na ibalik sa kagawaran sapagkat sila na rin ang may ilang beses nang nakakausap sa mga testigo. Nitong nakaraan lamang rin ay ibinahagi ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon na kabilang sa respondents ay ilang mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways, sina former DPWH Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza at iba pa. Partikular na ang mga reklamong kanilang kinakaharap ay ang malversation of public funds, falsification by public officers, perjury at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ng bansa. Samantala, kaugnay sa mga hakbang ng tanggapan ay inilunsad naman ngayong araw ang kauna-unahang Justice Summit ng Kagawaran. Layon nila rito na maggarantiya ang pantay na access ng publiko sa legal services ng Department of Justice. Kabilang sa mga nais mabigyang atensyon ang pagtutok sa karapatan at kapakanan ng kabataang Pilipino upang makamit ang katarungan sa anumang uri ng pang-aabuso. Narito si Acting Secretary Frederick Vida ng Department of Justice.
And reforms that address the specific needs of the most marginalized groups, especially our Filipino children.
Children are not just the future of our nation, but the heart of it. They are our most vulnerable citizens, and they deserve a better justice system. A justice system that protects their innocence, ensures their safety, and allows them to thrive in a safe and healthy environment.
Habang aminado ang naturang opisyal na hindi lamang nag-iisa ang kagawaran upang makamit ang layon mapagbuti ang justice system sa bansa. Naniniwala siyang sa kabila ng mga isyong kinakaharap ng bansa ay mayroon at mas marami pa rin ang matutuwid na opisyal ng pamahalaan.
Itaya po natin. Itaya po natin yung ating sarili, itaya po natin yung ating karunungan. Umaamin po ang DOJ. Hindi po namin solo ang karunungan. At higit lahat, hindi po natin solo ang kabutihan o nais na mapagbuti ang ating bayan. May kinakaharap po tayo ngayon. Kaliwa't kanan na flood control issues. Nasa gitna po niya ng DOJ to address the elephant in the room. Tandaan po natin, mas marami pong matitinong taong gobyerno, lingkod bayan.
Nag-uulat mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.